Magandang hapon po, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at ngayon po ay August 21. Ayan po, mga kalaki, sa mga habol po ng mga taya ngayon, sa mga mahihilig pong tumaya ng mga last draw, aba ito po ang mga lucky numbers at magagandang tips po na pwede nyo pong kunin at pwede nyo pong ilaban pag nagustuhan nyo. Sa mga gusto po sa aming mga lucky numbers, stay lang po kayo dyan at bibigyan ko po kayo ng mga magagandang tips, mga kalaki. At sa mga ayaw naman po sa mga lucky numbers namin, pwede nyo naman po lagpasan ang lucky numbers ng video namin kung hindi nyo po gusto. Pero kung ako sa inyo, stay lang po kayo dyan dahil malay mo, sa iyo pala dumapo ang swerte na dala ng aming mga lucky numbers. Okay? Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po sa inyo ngayon pong alas 5 ng hapon. Kunin mo na, mga kalaki, ang mga listahan mo at ilista mo na. Pag nagustuhan mo, tayaan mo sa loob ng 3 araw bago mo palitan ang ating mga lucky numbers. Kaya kung ready ka na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging <clears throat> milyonaryo? Ayan. <clears throat> Inuubo-ubo na ako, mga kalaki. Siyempre, pag ibibigay po natin ngayon pong hapon na to ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, dalawang 6 digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin. Okay, at bago ko po ibigay yan, syempre alam niyo na, iinom muna ako ng aking tubig. Okay. Ayan. Okay mga kalaki ha, handa na ba mga listahan nyo? Umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa 2-digit lucky numbers. Okay. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 3 at number 27. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 19 at number 16. At ang pangatlo po na 2-digit lucky numbers ay number 8 at number 4. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 182. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 379. Ayan. At ang pangatlo po, number 206. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 4-digit lucky numbers. Ayan. Ang 4-digit lucky numbers mo mga kalaki, ang una ay number 2039. Ayan po ang una. At ang pangalawa po, number 1388. At ang pangatlo po, number 9572. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin na 2 digit, 3 digit at 4 digits ha. Pwede nyo po yan tayaan, pwede nyo po yan i-rumble mga kalaki, at pwede po ilaban sa mga Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng po mga kalaki. Okay? At bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers, nako dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Dahil ang dami pong mga fake account na nagkalat dyan na kinukuha po ang picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, nako hindi po kami yan. At baka mali po kayo nang nafa-follow at pinapanood, hindi rin po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Mga fake account po lahat yan. Nako, subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki dahil mga fake po sila, hindi niyo po ako makakausap dyan. Dapat po makakausap niyo muna ako bago po kayo sumali o anuman sasalihan niyo na andito po yung mukha ko. Dapat po makakausap niyo muna ako kasi ang dami po mga fake account dyan na kinukuha kami. Hindi ko alam kung ba't kinukuha yung mga picture ko. Ba't hindi kayo gumawa ng sarili niyo? Wala ba nagtitiwala sa inyo? Ayan po mga kalaki ha, ito na po ang ating mga dapat na fina-follow. Ito po ang gamit kong account ngayon na Facebook, Red Parunquin po. I-check nyo po lagi ang followers ha. Dapat meron pong 330,000 plus followers. Ayan po, kami po yan. At syempre po meron po tayong main account na Red Parunquin na may kalahating milyon na followers, pero ito po ang ginagamit natin ngayon, yung may 330,000 plus followers, kami po yan. At syempre Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong 448,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki ha. At syempre po, bibigyan ko kayo ng discount pag sumali kayo sa private consultation namin para member ka sa akin ng 3 months ng August, September at October. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka pala rin, dito ka swertehin. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digits. Depende po sa tatayaan mo at aalagaan mo ng 3 days bago po natin palitan. Kaya ano pa hinihintay mo? Kung gusto mo magpa-member sa amin, gusto mo subukan ang swerte mo dito sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na gumagaya sa atin, okay? At eto na po mga kalaki ha. <clears throat> Itutuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 38, number 19, number 21, number 12, at number 7. At ito naman po ang pangalawa, number 24, number 28, number 32, number 36, at number 17. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Pwede po rito mga kalaki. Okay? Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 14, number 27, number 38, number 42, number 9, at number 20. At ito po ang pangalawang 6-digit lucky numbers.
Sir, pwede po magpabara ng 100?
Number 33, number 38, number 6, number 27, number 15, at number 29. Ayan po mga kalaki ang ating mga 6-digit lucky numbers. Aba, pwede na pong tayaan yan mga kalaki sa mga Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng po mga kalaki. Kaya tutok-tutok na po rito mga kalaki. At wait lang po, meron pong bumibili. Okay na to?
Okay. Thank you po.
Okay mga kalaki, at syempre po yung ating mga lucky numbers ha, pwede nyo po yan tayaan sa loob ng 3 araw bago po natin bitawan or palitan. At syempre po mga kalaki, ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Ricky Santos. Ayan po, Ricky Santos ng Valenzuela City. Hello po sa inyo dyan, sa pamilya Santos sa Valenzuela. Nanonood daw po sila lagi sa atin tuwing umaga. Humihingi po sila ng 6-digit lucky number sa 2-digit lucky number. Sige po, pag-aaralan ko po yung code na pinadala niyo po at ibibigay ko po agad-agad sa inyo. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga, ayan po, sa mga bus driver naman po ng biyaheng, ano to? Okay, Baliwag. Hello po sa amin yan na. Yan po sa may Bulacan po, sa may Baliwag, Bulacan, sa mga Baliwag bus driver dyan at sa mga conductor dyan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood niyo po. Kila Kuya Johnny, hello po sa inyo. At sa iyong mga kasamahan dyan. Bibigyan po kayo ng STL or Jueteng. Yun po ang request nila. At sa mga lahat po ng mga bus driver, jeepney driver, saludo po ako sa inyo. Mananalo tayo, claim it. Tayaan nyo na po yan. Ingat-ingat at umuulan, umaaraw, bawal magkasakit.